Boss, ayun yung babaeng gusto ko. Paglaki ko, liligawan ko yan. Hala, shota ako yan eh. Weh, shota na naman. Bukas mapapasagot ko na yan. Anong tatanong mo dyan? One plus one? Siyempre sasagot yun. Hindi oh. It doesn't matter naman, di ba? Kaya miss, pahinga mo to ah. Kung mapapasain ka, mamahalin kita pangako, Pilit ko nga abutin kahit alam ko na malayo ka. yakapin kung magbago kung ikay magiging akin at nagiging sa tin na mga gabi na malamig kapag ka-text kita sa CP palaging kinikilig kahit totoy ang tingin mo gusto kong mapadama mulat sa pula makilala ka mahal na nga kita Huwag ka nang umasa pang seryosohin ka ni Delcio mas bagay tayo dito totoo to -toto, wala tong biro walang halong pang bubola ubos na rin ang boka sang ring swak na swak ako ang bola lolokohin lang niya marami yung ibang babae sana sa puso mo mahal ako lang ang lalaki ikaw ang pangarap ikaw ang anghel ko parang batang ama ako yata si anghelito na yeah, ba? Diba? alam mo ikaw lang ah okay na sana eh kaso lang sablay pa rin huh? yabang neto tignan lang natin tuturuan kita kung paano magrap ah magbubola ka na naman ano yung sinasabi mo sa lyrics mo, magbabago, magbabago? Anong magbabago sa'yo, anyo? Ano at ka, kung paano ako magpasagot ng babae? Sus, ang dami mong sinasabi. Alam kong kaya mo lang pasagutin, lalaki. Weh! Bata, batuta, huwag ka nang umasa pa Na makuha ang babae na sa akin nagpasaya At nagbibigay sa akin nitong galak at ngiti Tatawanan lang kita, baka hindi ka patuli Kaya girl, sa akin sumama Huwag kang magpa -apekto. dun sa bata na uhugin Wala namang palasyo sa akin ka giginhawa Sa akin ka Ang tunay na pag-ibig sa akin mo madadama Di kita paluluhain, hindi ka sasaktan Sisikaping ibili ka ng magarang sasakyan Babaguhin na lahat pati pagiging babaero Pipilitin kong magbago Hindi na maglalaho Kaya dun sa chikiting Napapilab lang ang tingin Di marunong humalik At di kakayang lambingin Kaya kung ako na Ang pipiliing makasama Mamahalin kita hanggang sa Maging asawa Daman ang kanta mo Puro pang bubola Wala namang kwenta Sus, ikaw nga nang bubola Wala namang pera Teka, bayo yung lyrics mo For your information sa tono. Ah, basta. Magiging sa'kin sa siya. Pag nagpalibis siya sa'yo, kulang pa yung naipon mo sa alkan Sakto yun. Nagulog kaya ako kanina ng lima. San ba kayo magdi-date? sa lugawan? Wag kang maniwala dyan, beteran sa babae eh. Kesa naman sa'yo di ko malaman kung lalaki Kahit subukan mong pustahan, hindi ka tatagal Kahit manalo ka sa'kin, di siya sa'yo papakasal Kami ay magtatagal kasi buhay ko ay mahaba Kaso nga lang yung sa'yo, maliit tsaka pang bata Huwag ka nang umepal pa, mapapasagot ko na siya Mag-ipon ka na lang toto'y punuin ng alkansya Makukuha ko na siya, malapit na maging kami Kaso di yun mangyayari kasi di yan malaki wala kang pake diskarte ko ay pang marino Paano sakin mananalo kung alam mong matalino? Sino? Yung lolo mong mabagal maglakad? Bata wag ka nang umasa dahil di ka matangkad O sige, kanto na lang hintayin natin yung sagot Pag napasakin na siya, nyari ka sakin lagot Talaka siya ko na loob ko Iligaw ako na siya, baka maulano pa ako Talaka pali, shota ako na nga siya eh, mo pa Tigil nga kayong dalawa. Huwag na kayong mag-away. na, kasi may BF na ako. Basag! <laughs> Di ko pa nililikawan na basted na ako. Oh, ba hindi ka na nakapagsalita dyan? Akala ko ba kayo na? Hindi mo ba narinig yung sinabi niya? May boyfriend na siya, at ako yun. Naiintindihan mo? Asus, mga pangarap mo.